Happy birthday! Wala yung handa! <laughs> Guide lang yan. Sige pa, konti pa. O oh, si Miming, oh, grabe, dyan na tumatay. Hindi naman ikaw na kawin doon. So, ayan ang eldest son natin. Birthday niya ngayong araw. At sabi ko, tulungan mo ako dito bumaba ka. Kasi nga, makipot ang ating mga temporary drainage. Kasi hindi pa natin ma-fix yan. Dahil hindi natin alam po ano ang plano ng gobyerno. So, ayan, binati ko siya. Sabi ko, pag nakabenta ako, bibili tayo ng cake. Pero ang response niya sa akin is, hindi ko kailangan ng cake. Yung mabenta mo is, pambayad ko na lang ng tuition ngayong araw or sa Monday. So, ba diba, ang ganda ng ano niya, instead na yung may makakain siya, priority niya pa rin pag aaral at bahayad sa tuition fee. So, ganito talaga ang buhay natin. Walang inaasahan na sustentos galing sa tate nila kaya sikap lang.